Hello sa inyo lahat mga idol, welcome back to my channel, JherFix nga pala. In today's vlog natin, gusto ko lang share sa inyo kung paano magpalit ng stabilizer link dito sa may Toyota Fortuner two thousand six siguro to two thousand seven model. Then ipapakita ko sa inyo kung paano magpalit ng stabilizer link dahil nga medyo malambot na at saka meron na siyang tunog, lumalagutok. Okay, so ang mga basic tool na gagamitin natin dito is yung mga extension, seventy millimeter na socket, power handle, and yung ratchet. So basic lang, di na natin tatanggalin yung gulong, kailangan lang natin iangat. Pero ang paraan ko na ganito is para lang, uh, sa akin kasi ganito yung ginagawa ko para mapabilis. Eh, kita mo naman yung gulong na yan, malaki, ang bigat pa niyan eh. Tapos magtatanggal pa ako ng gulong, pwede ko naman dukutin. Okay, so wag na natin patagalin, simulan na rin natin. Unang-una dyan, gagawin ko ay start ko yung engine. Okay, tapos uh, ikakabig ko yung gulong, uh, pakaliwa. Papalitan ko kasi yung dito banda sa kanan. Bale, napalitan ko na kasi dito sa kaliwa. Okay, sagad na yung gulong. Patayin natin yung engine. Ayan, bale nakabig ko na yung gulong niya. Then, nakaredy na para may angat yung uh, sasakyan. Kung halimbawa wala kayong uh, lifter, pwede nyo naman jackan para may angat yung gulong. Pero sa akin kasi, meron ako lifter, madali lang. And pwede naman din sa inyo, jackan nyo lang. Then, andito yung location ng ating uh, stabilizer link. Ayan, ito yung tornilyo na to. Tsaka to. So, basic lang din naman. Gagamit lang tayo ng seventeen millimeter na socket. Alright, bago ko simulan, spray muna. Kabila. Bale, ang gagamitin yung mga lods kapag ka umiikot, meron kasi siyang size na allen dito. Tutusok nyo lang yan. Then, combination wrench or box wrench para hindi siya sumama. And kapag ka umiikot naman, ang ginagawa ko, hindi ko na kailangan niya ng mga allen wrench. Vice grip lang, ayos na. Ipit ko lang dito. Hindi na ikot yung pinaka-center niya. Okay? Pero subukan pa rin natin gamitin to. Ayan. Kaya ginamit ko yung mahabang extension kasi nga tatama sa gulong. Luwagan ko lang. Ayan. Pagkatapos kong luwagan ng power handle, ratchet naman. Ayan. Kita nyo umiikot. Pwede gamitin natin yung uh, open wrench kasi may mga kanto to. Ayun. Bale, nilagyan ko na siya ng twenty-four pangontra. Hawakan nyo na lang. Hawak ko kasi yung cellphone. <laughs> Mas malambot kasi pagka meron siyang penetrating fluid. Kunin ko na nga ito, baka mahulog pa. Gamit lang ako ng ratchet. Pwede rin power handle, pero dito kasi maiksi. Bale pataas yung luwag. <clears throat> Yan. Kontrahan ng combination, then pihit. Sa akin kasi medyo mahirap eh. Kailangan kasi dalawang kamay ito mga lodi. Bale, kukontrahan ko siya. Pihitin ko siya pakaliwa. Okay, ganun lang. Ayan. Bale, hindi tayo pwedeng magkamali dito kasi mahaba yung sa itaas, maiksi yung sa baba. Then, kailangan, pagka nagtatanggal kayo ng ganito at saka magbabalik, kailangan nakalift yung gulong ng konti. Pero kahit nakataas, mas mainam nakataas para hindi kayo mahirapan sa paglalagay. Ito na yung bagong uh, replacement parts ng stabilizer link ng one K D or sa Toyota Fortuner. Bale may kabilaan to mga idol, meron nakalagay na right R. Orange naman kapag uh, halimbawa sa left. Tanggalin na natin. May kasama rin itong uh, nuts. Lagay natin. Yung mahaba sa itaas. Okay. Ilalim. Ayan. Kitang ko to ng mga nasa one hundred nine newton meters. Ayos na. Kailangan nakalift yung mga idol ah. Nakaangat ng konting gulong. So yun na mga idol, bale, ganun na magpalit ng stabilizer link. Kung halimbawa may lumalagutok sa inyong uh, pangilalim, then pagka sa mga malulubak, tapos pagliko, lumalagutok, isa na nagiging dahilan yung stabilizer link. Okay? So kapag mag-check kayo ng stabilizer link, galawin nyo lang dito. Kung sobrang lambot na yan, tsaka pagka hinatak nyo, pag, pag ganon, then meron siyang clearance, palitan nyo na. Okay? Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na ang aking video. Thank you so much po.